Ay, andyan na pala kayo. Good morning po, good morning po sa inyong lahat. Sa mga tropa, sa mga kapwa ko marino. Napakagandang umaga po ngayon. Tingnan niyo po. Gandang tingnan, hilera sila. Isang patutunguhan papunta doon. Ewan kung saan. Yan, nakailera sila. What's up po? Ang sarap magkape. Namiss ko na tuloy yung three in one eh. Baka meron naman kayong kape dyan. Pa-deliver naman kayo dito. Namiss ko na yung three in one eh. Kahit four in one, kahit eight in one, okay na sa akin yun. Basta makainom ng kape. Naubusan ako eh. Iba talaga yung nakasanayan mong kape. Anyway, it's a big day for today. Mag-uwi na po yung mga kapwa natin, yung mga tropa natin marino dito. Mag-uwi na sila. Tapos na po silang i-check. Tapos na po yung check. Ah, mag-uwi na yung mga COVID nineteen negative. Kaya napakasaya nila. Kagabi pa lang masaya na sila kasi pinadala na sila notice na uwi na sila. Kaya kagabi excited sila. Mga tads, hinanda nila yung mga dadalhin nila ngayon. Malaki yung total ngayon, uh, nasa kulang-kulang anim na raan. Ah, kulang-kulang na anim na raan. O sabihin natin limandaan mahigit. Pares din yun. Opo, nasa ganun bilang po. Uwi na sila maya-maya. Baba sila dito sa barko ngayon yun, gagamitin yung tender. Yung tender boat. Ihatid sila dun sa Pier fifteen. Sa ngayon po, ang ginagawa nila, nagbabalik sila ng bagahe. So, imimit pa sila lahat. Pagka clear na at okay na lahat ng papers nila, diyan, sisimulan na silang pababain. Kaya, abangan nyo yan ha.
Bye, Princess Crown. We will be back soon.
Ano ba si Chip? Yun kalaw! <laughs> Ingat mga kapwa ko Marino. Paalam kapwa ko Marino.